Umaga, kumusta po? Narito po ulit ang update natin para sa lagay ng ating panahon ngayong umaga po ng September 8, 2023, na kung saan sa ngayon ay nananatili po na walang anumang sama ng panahon dito sa loob ng ating area of responsibility, maging yung habagat po ay bahagya ng lumayo dito sa ating kalupaan, gaya po ng inyong nakikita. Pero next week, posible muli itong lalakas sa huling pagkakataon dahil po yan sa potensyal na mabubuong sama ng panahon dyan po sa may South China Sea. Ngunit sa ikatlong linggo po ng buwan na ito ay posibleng unti-unti na po na mawawala ang habagat at iihip na muli ang easterlies o yung mainit na hangin na mula po dyan sa Pacific Ocean at tutungo na po tayo ng transition period, patungo na po tayo ng amihan season. At gaya po ninyong nakikita ay magkakaroon na po muli ng shear line o yung hangganan kung saan po nagtatagpo ang malamig na amihan at mainit po na easterlies. At kung bababa na po yan dito sa atin ay nasa amihan season na po tayo. Samantala, sa labas po ng ating area of responsibility, ay LPA nga po na nabuo at tinawag po ito ng Joint Typhoon Warning Center na Invest 90W, pero mababa po ang tsansa nito na makaapekto sa ating bansa. Kikilos po iyan palayo. At sa ating pong long range forecast ay wala pa naman pong bagyo na nakikita na tatawid sa malaking bahagi po ng ating bansa hanggang sa susunod na 2 linggo. Posible pa rin ang pamumuo ng mga sama ng panahon at ang development po ng mga ito ang ating babantayan. At sa lagay po ng ating panahon, ngayong madaling araw ay generally fair weather na po sa malaking bahagi ng ating bansa, lalo na dito sa Luzon. Pero mayroon pa rin pong tsansa ng mga isolated rain sa ilang bahagi ng Mimaropa, ilang bahagi po ng Legazpi, Aklan, Guimaras, Iloilo, ilang bahagi po ng Negros, Cebu, Bohol, Southern Leyte, Catarman, Tacloban, Borongan, Northern Samar, Sulu Archipelago at Zamboanga Peninsula. At mamaya po ay sisikat ang araw sa malaking bahagi ng ating bansa maliban lamang sa mga tsansa pa rin ng maulap na kalangitan na may mga pulupulong pag-ulan sa may Palawan, Western Visayas, ilang bahagi ng Sulu Archipelago, Zamboanga Peninsula at ilang bahagi po ng Davao Region. At mamayang hapon, mas mataas na muli ang tsansa ng maulap na kalangitan na may mga pulupulong pag-ulan sa mas malaking bahagi na po ng ating bansa, lalo na dyan sa may Visayas at Mindanao, dulot po yan ng mga localized thunderstorm. Kaya kung lalabas tayo sa ating mga tahanan ay ugaliin lamang po natin ang magdala ng kahit anong panangga natin sa init ng araw at proteksyon na rin po sa mga biglaang buhos ng ulan. At sa atin naman pong mga baybayin, wala na po tayong nakataas na anumang gale warning signals. Malaya na po napapalaot ang ating mga kababayan, lalo na po ang mga mangingisda na gumagamit po ng maliliit na bangka. Pero iba yung pag-ingat lamang po kung papalaot tayo para mas makaiwas sa mga sakuna.